Sabi sa akin ng coach ko na pag nanalo ka dito, mapapabilang ka sa apat na legend na atleta sa Pilipinas na dalawang beses nanalo ng medal sa Olympics. Ngayon, nagsisink in na siya ng paunti-unti sa akin at naiintindihan ko na na kung bakit binigay sa akin yun dahil sa lahat ng sakripisyo na ginawa ko. Hindi ako agad na Olympian na. Ang dami ko pinagdaanan. Sa pagkuha pa lang ng slot papunta sa pagiging national team, di ka agad makakuha ng slot para maglaro abroad, maglaro SEA Games, Asian Games, World Championship, hindi siya ganun kadali. Ang laki pong nabago sa buhay namin dahil lang sa pagiging boxer ko. Nabuo na yung pangarap ko na kailangan kong magpursige, kailangan kong makatulong sa pamilya ko. Pag nandito ako, more on labas talaga. Grocery, ano kailangan nila. So, karamihan sa atin na minamaliit yung pagiging isang boxer lang. Pero sa akin, sasabihin ko sa inyong lahat na dahil sa pagiging boxer ko, nakapatayo ako ng sariling bahay. Yung dating pinapalayas kami sa nakikitira lang kami ng bahay. Bahay namin na trapal lang sa ilalim ng puno. Ang layo ng nilalakad ng mga kapatid ko. Sabi ko sa kanila, huwag kayong mag-alala, soon mabibigyan ko kayo ng service. And finally, dahil sa pagiging boxer ko lang, may sasakyan na po kami. Papa ko na, sabi ko talaga sa kanya, ako mismo magbibigay sa'yo ng lupa. And eto na, nabigay ko po lahat yon ng pangangailangan nila sa sariling sikap ko sa pagiging boxer lang. Si mama ko at papa ko, yung trabaho talaga nila laborer sa manukan. Plus, nagbababoy na din si mama nung time na yon. Para bago pa kainin, liguan mo na.
Para malinis na sila.
Ay, pag sure diyan. So every time na nandun si mama, si papa sa trabaho nila at walang naglilinis sa dumi or nagpapakain sa baboy, ako yun. Ako or mga kapatid ko, nagtutulungan kami. Kasi nakikita ko din kung anong ginagawa ni mama. So ginagaya ko lang paano niya <laughs> walisan yung dumi, paano siya magbigay ng pagkain.
Ang pagkain nila ngayon, B-MEG Premium Starter.
Pinagmalaki niya kaagad sa akin yan na B-MEG pala ang ginagamit na feed sa mga baboy. Kaya champion na champion yung baboy na pinapalaki ni mama ngayon mula batok hanggang pigi.
Yeah, sir. Ano dito, sir?
Ito yung loading bay natin.
Pagtapos na.
Oh,
Iniisip ko, pag sinabing ito yung feeds, ito na kaagad. Nung nasa loob po ako ng planta, napawaw po talaga ako sa sobrang laki, sa daming pinagdadaanan ng feeds, kung paano siya papunta sa pinaka the best na feeds talaga na mapabibigay sa mga alagang baboy po natin.
So, dalawang bagging lines yung sineserve niya. Yan.
Baging, iba yung baging na alam ko eh.
Oh, iba.
Baging.
Ganun yan eh. Dito, bagging, binabag out natin.
<laughs> Oo.
Oh. Ang planta natin is an state of the art. When it comes to raw material preservation, no, mahigpit ang B-MEG, mahigpit ang planta natin. Sinusiguro yan ng management na properly stored siya. Minomonitor natin yung relative humidity ng bodega, no?
Pag bumibili si mama sa palengke ng feeds, inaamoy niya kasi yun. So, anong purpose po nun?
Oh, dapat kasi aamuyin din niya kasi ano yan eh, malalaman mo kung presko ba yung feeds niya, gaano ba ka-presko. Kasi tayo dito, nagpo-produce tayo ng feeds, hindi natin ini-store ng matagal.
Sa buong araw na pag-iikot ko sa planta, kitang-kita ko talaga yung quality ng paggawa nila ng feeds talaga. Ang laking tulong na nag-alaga si mama ng baboy dahil kapag wala na kaming budget o wala na, no choice na talaga, doon namin kinukuha sa baboy.
Yes, ito yung tinatawag natin na console room. Dito nila pinoprogram kung anong recipe, kung anong feed type ang ginagawa.
Ay, brain. Similarity siya sa training ko eh. Nutritionist din. Conditioning. Same lahat. Nakikita ko yung galing ng pagiging isang atleta ko sa galing ng paggawa ng feeds ng B-MEG. Wina-warm up ka ng maayos para sa susunod na level mo, makakasabay ka, mas pulidong-pulido ka na. Then pag sa final na, magiging champion yung labas, kagaya ko po. Ang advice ko po sa inyong lahat, maniwala kayo sa Diyos, maniwala kayo sa sarili nyo, maniwala kayo sa mga taong naniniwala sa inyo na kaya nyo. Always move forward po tayo, huwag po tayong umatras. Push lang po ng push na kaya ko to, kaya ko pa to, at maaabot ko to.